No guys, ang daming bunga ng apricot guys, oh. Sagana sa bunga. Kaso green, nag green pa sila, hindi pa sila hinog. Ang dami, oh. Grabe. <coughs> Inutusan akong mamitas. Kaso, green na green guys. Green na green. Wala pang hinog. Ang dami guys. Ayan oh. Sagana sa bunga. Mm. Mm. <laughs> Bago mamitas, videohin muna para may maipost na. Hmm. <clears throat> Ganito ang sikreto. <laughs> Ano ko niya mamitas pa. Hmm. <clears throat> Pwede kang pwede kang mahigang mamitas, oh. <laughs> Ang ganda. Ang ganda mamitas. Pwede kang mahiga. Pwede ka lang nakaupong mamitas. Hmm. Ganito ang magandang akyatin na puno. Tulungan niyo <laughs> akong umakyat. <laughs>